Narito na tayo sa home stretch ng elimination round ng Cebuana Lhuillier's Race It To Win It! Sa Cebuana Lhuillier, pwede na kayo magtodo load ng inyong cellphone gamit ang kanilang e-load services. Kaya naman sa challenge na ito, dapat matapos ng mga players ang apat na pit stop sa obstacle course. May dala silang backpack na unti-unting niloloadan ng mga pabigat sa bawat pit stop. Mag-load up na ng lakas dahil ready, get set, go! Una nilang dadaanan na yung improvised tire obstacle race. Ready! Ang susunod naman, yung balance beam. Kaya ba kaya ng mga players nating mag-jump rope?
Dito kasi, mas lumabas yung competition mo sa sarili mo. Hindi lang agility pero yung bilis na kailangan mong ipakita. It gives you an edge na, uy, kaya mo pala na makipag-compete.
Tapos na lahat ng mga players sa obstacle course at kinocompute na ang kanilang mga total time. At ito na ang final tally. Makikita natin dito ang top 2 players per area. Kaya naman nagbunutan na din sila para malaman kung sino ang magkakakampi sa finals. At ito na po ang mga teams na maglalaban-laban sa ating final round. Congratulations mga finalists! Abangan po ninyo dahil ito todo na natin ang sagupan sa Cebuana Lhuillier's Race It To Win It!